Sa inyo mga tol, uh, nandito tayo ngayon sa may Davilan Carmona Food Park at uh, tara, samahan nyo ako at papakita ko sa inyo kung ano ang makikita dito sa may Carmona Davilan Food Park. <laughs> Let's go!
So yun guys, sa bungad pa lang lalabas agad sa inyo yung mga jersey ng mga bikers. Ayan, tapos ang katabi nun, meron din siyang shades at mga pyesa. Iba't ibang pyesa, marami kayo rin makikita. May mga bikers tumatambay. Ayan, may upuan, helmet, uh, upuan, iba't iba pa pa. Ayan, mga ilaw. Yan, tapos yung kasunod niyan guys, ano rin, helmet din. Mga bike parts din. Ayan guys, so kitang-kita nyo naman. Solid, ang gaganda. Ayan, tapos dito may mga tools yan. Tapos yung mga baka dito, napaka-friendly po. Ayan, no. Lapit sa tao, hindi nanunuwag. <laughs> At talaga naman po napakasarap ng itong inihaw na mais yan. Ito po yung pinipilahan dito guys. At sa susunod nating booth ay ang ano naman, potato rolls tsaka pastel.
Napakarami.
Alam ko chicken pastel yan eh. So hindi ko na mapakita sa inyo kasi ang daming tao. Ayan o, kitang-kita nyo naman, di ba? Dami nakapila guys. Ayan, solid. Next booth naman po natin, meron po tayo ditong pastil. Ayan po, nilalagay niya na po yung pastil. At yung pastil niya po ay may kasamang itlog. Ayan, napakasarap. After po ng booth na yan, meron din po ditong fishballan. Meron din ditong mga damit. Ayan, iba't ibang mga klaseng damit po yan. Pambabae, panlalaki, tsaka mga punda. Tapos meron din dito, siomai yan. Ayan, siomai with rice. Ang sarap niyan guys, solid. Tapos ito naman yung booth nila. Yung kanina parang stall lang yan. Tapos ito yung booth. Ayan, maraming tao guys. Napakaraming pumipila. Ayan, yung katabi naman po, eh, ano, siomayan din po yan. Yung mga typical na siomai na nakikita natin sa tabi-tabi. Tapos ito yung solid. Tignan nyo naman yung paresan. Tignan nyo yan. Gra- grabe oh. Sarap oh. Laman, litid, tas chicharon bulaklak. Oh my God. Tapos may ano pa, may buto pa. Ayun oh, yung ano, ang sarap. Eh, grabe guys. Ayan oh, yung matawag dito, bone marrow ba yun? Ayan, ang sarap oh. Chicharon oh. Eish, eish. Gulat ako guys, meron din pala dito naglalako ng pa pailaw. At syempre, mawawala ba ating fishballan ulit? <laughs> Dami niyan guys, fishball, kwek-kwek, uh, lumpia, ayan, sunod-sunod yan guys. Tapos yung katabi naman yan, eh, ayan, mga damitan na naman po guys. Ayan. Tapos ayan po yung kay nanay, uh, mga tubig, ayan, mga ulam. Tapos nagtitinda rin si nanay ng kape, ayan, sa katabi niya po may mga pagkain, ulam, kanin, ayan. Ayan, instant coffee. Ayan yung binili ko kanina.
Thank you po.
So ayun, sa halagang fifteen pesos, eh, sulit na.
Thank you po.
Na-solve na yung aking cravings na kape.
Yeah. Kape muna, boy. Bango.
Next booth natin guys, masasarap po na ice cream. Ayan po, may iba't ibang flavors, pandan, ayan. Tapos may toppings na Oreo, tapos may mga syrups din. Ang sasarap guys, tignan nyo guys. Dami rin nakapila dito eh, kaya hindi ako nakasingit masyado ng video eh. Siyempre sa kainan, hindi mawawala yung mga mani. Ayan po guys, iba't ibang mani po nakalatag dyan. Eto guys, balot at penoy, medyo maraming tao guys. Solid yan. Another booth, grilled balot yan guys. Alam ko grilled balot yan eh. Ayan guys, napakasarap niyan guys. Ayan, tapos meron din naman pailaw. Hindi nawawala ang pailaw dito sa Davilan, siyempre. Ang ating susunod na product ay ang potato. Alam ko potato lahat to. <laughs> Potato rolls, potato, et cetera. Lahat po yan patatas. Siyempre, nandito rin ang ating O G cotton candy para sa mga bata, no? Eto guys, ang katabi po ay isang noodle, noodle house or siomai house. Yan, pareho po. Ang sarap po niyan guys, solid yan. At syempre, meron din po dito panghimagas, mga masasarap na pagkain na tulad ng mga matatamis, candy, et cetera. Susunod natin i-feature, takoyaki guys. Ito, ang daming tao dito, kaya tinaas ko na lang yung camera ko. Nakakahiya naman kasi. At another O G Pilipino kainan na naman po, scramble. Nawawala ba yan sa atin? Syempre hindi. Syempre, para sa mga millennials, meron tayong coffee dito. Para mga cafe style, ayan no, sarap niyan. Ito, legit siomai rice, napakasarap talaga. Ito guys, naaamoy ko talaga, natatakam ako dito, grabe. Solid yung mga pagkain nila. At syempre, isa na naman pong ice scramble, hindi po nawawala ang ice scramble dito. At pantulak, ayan, meron din po silang panulak dito. Ayan, buko. Ayan, buko stand po. Ayan, napakasarap niyan guys. Shoutout kay Atin Lumingon. Ano, hindi pa kayo sawa? Syempre, meron ulit tayong siomai rice. <laughs> Hindi nauubos ang siomai rice dito guys. Tapos meron po tayong panulak, uh, milk tea. Ayan guys. So, di, yan. Ito medyo maraming pumipila dito eh, kaya hindi ko na na, ano eh, na-videohan na malapit. Katabi naman ng booth na yon ay may mga bags. Ayan po, ayan, mga bags po. Tapos mga damit. Oh, may nagbebenta rin pala dito mga damit. Solid yan, daming mga bentahan.
Sabi ko sa inyo guys, sa Davilan, nandito lahat. Meron din, di, meron din po dito <laughs> enroll, enrollment. De, joke lang, ano yan, bangus sisig. Solid yan, sarap yan. Syempre, meron din ditong shawarma. Ayan po, oh, ginagawa pa ni ate. Nilalagay niya po yung mga, ayan, niluluto pa yung ano, tinapay ba tawag doon? Hindi ko alam tawag doon eh. Ayan, tapos nilalagay yung mga gulay-gulay. Ang sarap niyan guys. At another food corner na naman. Ito po ay ang fishballan. Ayan, mga kwek-kwek, mga calamares, ayan, mga fishball, kikiam yan.
Next to feature, syempre, ihaw-ihaw. Hindi nawawala, pamulutan. Pwedeng-pwede yan guys. Ayan no. Grabe, ang sasarap guys. Barbecue, muka, uh, dugo, nandyan. Solid yan. Yung atay, ayan no. Tapos may kanin din dyan eh, yung katabi niya. Alam ko may stock.
Ito talaga guys, mal- malayo pa lang naamoy ko na to. At alam na alam ko kung ano to. Amoy ng sweet corn.
Syempre, meron din po ditong Tapsi. Ayan po, ayan, Tapsi. Ang bango rin nito guys. Kaya ang dami pumipila, ang dami talagang tao dito guys sa Davilan. Ayan, ang bango-bango guys. Malayo pa lang. Syempre, hindi nawawala yung ice cream ni Kuya. Shoutout kay Kuya. Ayan, may ice cream po dyan. At syempre, meron ulit yung walang katapusang siomai rice. <laughs> Napakadaming siomai rice dito. Eto guys, medyo pinilahan to kanina eh. Ito yung mga ano eh, yung atay na limang piso guys. Sarap niyan. Tas calamari. Syempre, another, another pwesto ng ano na naman po ito, uh, ihawan. Ayan, tapos meron po sa niyan sa gilid. Pwede nyo pong ulamin. May kanin dyan. Ayan, tapos katabi po niyan ay ang hotdog, lumpia. Ang sasarap niyan guys. Grabe, solid. Ito guys, nagulat ako kasi meron pala ditong chicken wings. Ang sasarap dito guys. Ito, amoy na amoy ko kaya medyo lumapit ako guys. Na-curious ako, ang dami kasing pila guys. Ayan oh, yung ginagawa nila, ang sarap. Ito, nagulat ako lalo, may basahan guys. Ayan oh, bebenta din. Syempre, sa kabilang booth, meron po ditong ice coffee. Ayan, tapos medyo, naka, medyo marami rin pumipila dito guys. Tignan nyo naman po kasi yung gamit. Ayan oh, kumpleto sila. Ayan, solid dyan, sarap. Alam kong sawa na kayo pero ito ay siomai rice ulit. <laughs> Napakaraming siomai rice dyan guys, solid dyan. Ang sasarap niyan guys, lahat yan guys, masarap. Tapos meron din po dito na calamares, tsaka kwek-kwek. Ayan po guys, ang sasarap niyan guys, solid yan. So ayun, magkakatabi sila, mga tusok-tusok. Kikiam, fishball, hotdog, squid balls, ayan, meron yan dyan guys, meron. Itong susunod na stall guys, hindi ko alam yung tawag. Pero alam ko Hungarian to eh. Tapos samosa ba yung tawag doon? Alam ko ganun yun guys. Pero napakasarap niyan guys. Ito yung napakaraming pila guys. Tapos punong-puno pa yung stall nila sa gilid. Tignan nyo guys mamaya. Talaga naman pipilahan guys. Kasi tignan nyo naman, appetizing pa lang. Kaya naka-display sa labas. Ang lalaki ng hotdog. Oh. Tsaka ang daming nakapila. Ayan no guys. Solid yan. Ito hindi siya masyadong kita sa camera. Pero alam ko Malaysian dish yan. Meron po dyan mga Malaysian dish. Balot penoy ulit. Tapos nandito po guys, meron din po ditong shawarma wrap. Tapos meron din po dito mga t-shirt ulit po. Ayan po guys, medyo mura po yan, mga sale po yan. At kung kayo ay naumay na, meron, pwede rin po kayo dito ano, bumili ng desserts, no? Mga sweets, chips and snacks. Ito guys, sure ako siomai rice to. <laughs> Alam ko yan, naamoy ko na yan guys, mundo pa lang eh. Okay, another panulak na naman po, lemon bear. Ito po yung mga juice infused with lemon. Ang sasarap po niyan guys. Ayan o, tignan nyo po. Ayan o, iba't ibang kulay. Ang sasarap at yummy. Hindi ko lang pala na-mention, no? Shoutout pala Siomai Hub. Solid yan. <laughs> Siomai Hub guys, sarap niyan.
May condense po dyan. Pwede niyo po lagyan.
Ah, pwede ako maglagay, te?
Apo, kayo na po maglagay.
Ano to? Gatas?
Ubus na nga lang po yung plain. Iba-ibang flavor na lang.
Ano, ano ba ito, te?
Mango, pandan, ube, chong.
Ah. Ay, tsokolate.
Katerina.
Ang sarap.
Ilay! Sa Mountain Dew din. Maubos na po yung plain namin.
Ito nga palang sweet corn, nilagyan ko ng flavoring na pandan. Nilagyan ko rin ng mango flavor. Tapos nilagyan ko rin po ng ube flavor. Grabe, di ko na alam kung anong lasa na ito. <laughs> At ayun, nauwi ako dito sa may ano, sa may sweet corn. Sarap talaga na ito guys, cravings ako.
So yun guys, medyo madilim na dito sa pwesto ko. Dito nakaparada yung motor ko. So bumili lang tayo ng kape, tsaka ito lang yung sweet corn kasi craving ako sa sweet corn. Sarap. So ayun, kung nagustuhan nyo tong video na to, kung naengganyo ko kayo na pumunta sa Davilan uh, Food Park dito sa may Carmona, punta na kayo, tambay kayo tuwing gabi or hapon. Sarap dito. Ayos din pagkain. So I think ayun lang po yun. So peace out. Uwi na ako.